Kilig edition po ang ating Fast Talk ngayong hapon.
Yes.
Kaya
<laughs>
Ayun.
lalagyan ho natin ng noise cancellation. Meron kayong dala, noise cancellation.
Yes po.
Anong tawag niyan? Nice noise cancellation air, hindi
Earplugs. Ear.
Yung pala.
air plugs, ear plugs. Okay? Hindi air pads. Ear plugs. Okay, subukan natin. Nakalagay na. Tayo magtatanong. Tapos titingnan natin. Siyang Susan, kailangan pumasok ka dahil dapat hindi magkakitaan. Okay. Excuse me.
Excuse me.
Dito. Ayan. Masungit yan. Siyang Susan, si Allen at saka si Sofia. Oo. Ayan, oh, parang hindi siya. Ayan. So, nasaan ang may headphone? There. Okay, may headphone.
Bawal magtinginan.
Bawal magtinginan. In love ba kayo sa isa't isa? Subukan lang natin kung naririnig pa tayo. Kayo ba in love sa isa't isa? Kayo ba, kailan huli kayong nagsabihan ng I love you? Hindi na tayo naririnig. Okay. <laughs> Let's start our kilig edition of Fast Talk. Let's start with the first question. Kailangan sabihin nila ang kanilang kasagutan. Una, saan kayo unang nag-meet?
Sa GMA.
Sunday Pinasaya. Sunday Pinasaya po.
Oh, so tama.
GMA.
Okay. Saan kayo unang nagpa-picture?
Sa hallway. <laughs>
Sa GMA din. Sa GMA din.
Sino ang unang humingi ng number?
Humingi na number. Ako. Ako, Tito Boy.
Okay. Walang tinginan. Siyang Susan, tingnan mo, ha?
Walang tinginan yung kamay mo, Sofia.
Walang tinginan. Sino ang una... <laughs> Talaga nakasimangot na. O sino ang unang nag-text?
Allen! <laughs>
Ako, Tito Boy.
Okay. Sino ang unang nagka-crush?
Allen!
Ako, Tito Boy.
<laughs>
<laughs>
Saan ang una niyong date?
Time Zone!
Sa ano una namin date? Time Zone.
Oh, <laughs> sasabihin ko pa naman, baka iba yon. Saan kayo huling nag-date?
Saan kami huli nag-date?
Movie? Movie cinema?
Sa Sinihan? Sinihan?
Oh, <laughs> okay. Ano ang huli niyong pinagtalunan?
<laughs> Games!
Madali ito, Tito Boy. Games.
Oh, okay. Ganun mo, Tiang Susan. Kasi parang, okay. Ano ang unang gift ni Allen?
Unang gift ko.
Stuffed toy.
Pwede ba letter?
Stuffed toy.
Ala, letter tapos stuffed toy, sabi nung isa.
Stuffed toy. Stuffed toy.
Okay. <laughs> Ano ang unang gift ni Sofia?
<laughs> Unang gift ni Sophie.
Ah. Ah. <laughs> Ano ba?
Teka, teka, teka. Wait, eh.
Ala! Ah.
Wait lang, you know.
Sapatos! <laughs> Ano ko na?
Unang gift ni Sophie. Wait, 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 wait.
Okay.
May music kasi kaya hindi ko maisip.
Dali.
<laughs> Letter na lang.
Oh. Letter daw. <laughs> Mukhang may mag-aaway ngayong hapon.
<laughs> Paboritong pagkain ni Sophie?
Tofu.
Tofu.
Aba, Tiang Susan.
Tofu.
Paboritong pagkain ni Allen?
Adobo.
Adobo.
Oh. Paboritong kanta ni Sofia, ni Sophie?
Ikaw at ako, your song.
Polaroid. Polaroid po.
Ikaw at ako, your song.
Nako, <laughs> paboritong kanta ni Allen?
Ikaw at ako, your song.
Ikaw at ako.
Oh, sino ang mas clingy?
Allen.
Ako.
Sino ang mas matampuhin?
Allen po.
Mas matampuhin po, parang si Sophie po.
<laughs> Sino ang mas malambing?
<laughs> Allen po.
Ako po, Tito Boy.
Sino ang mas seloso?
Allen po.
Ako po, Tito Boy.
Ano ang tawagan nyo sa isa't isa?
<laughs> Aki.
Happy.
Ano ang feelings nyo sa isa't isa?
Special.
Feeling sa <laughs> isa't isa, happy.
<laughs>